Good morning mga idol, good morning. Bagong araw na naman mga idol, Martes na naman. Ang bilis ng araw talaga mga idol, parang wala na. Yung isang linggo parang isang araw lang. Ayun mga idol, dumating na pala yung drilling machine namin kahap-, kahapon. Akala ko ngayong umaga darating pero kahapon pa na na-deliver yung machine. Kaya ayan, andyan na yung aming drilling machine. Dumating na kahapon. Kasi nakauwi na ako kahapon mga idol, hindi pa dumating yung machine, pero pagdating ko ngayong umaga, nandyan na siya. Ibig sabihin, uh, dineliver siya nung siguro gabi. At saka itong pump machine ko mga idol, nandito na rin yung pump machine ko. Kahapon to dineliver ng hapon. Ito yung trabaho ko dito mga idol, pag nasa drilling kami, ang aking trabaho ay operator ng ano, pump machine. Ayan. At saka yung mga hose mga idol, nandito na rin dumating kahapon. Ito yung mga hose mga idol, i-connect to sa drilling machine. Ayan yung mga hose na yan. I-connect yan sa drilling machine at saka i-connect yan sa ano, sa pump. Kasi ang pagdi-drilling namin mga idol, ah, ano to, diretso-diretso na. Ah, tinatawag na C F A. Connect na yung concrete. Pag butas, diretso na concrete. Bali, dalawang klase kasi yung drilling machine mga idol. Yung isa ay yung drilling lang, tapos lagay mo na yung cage bago yung concrete. Pero itong drilling na to mga idol, diretso-diretso na to. Pag drilling, diretso concrete bago maglagay ng cages. Panghuli yung cage. Yung isa naman butas bago maglagay, maglagay ng cage bago concrete. Ayan, dito yung mga ano mga idol, ito yung mga uga. Iba, dalawang dalawang klaseng sukat to mga idol. Yung isa ay six hundred, ang isa ay four hundred. Kaya pagkatapos ng drill, mag-drilling ng six hundred, tatanggalin na naman. Papalitan na naman ng ano, four hundred. Siguro bukas pa kami mag-start mag ano ito mga idol. Bukas pa kami mag-start mag-drilling kasi magsi-sit up pa. Pag ganito kasi mga idol, pag C F A yung gamit, ah, medyo matagal yung process kaya mas kasi magkabit-kabit pa. Ayan, ikakabit-kabit pa yung mga ano na yan, mga uga na yan. At saka yung mga hose. Kakabit pa yung mga hose, kaya medyo matagal yung process. Yung isa naman, yung isang drilling, yun yung mas madali. Kasi isang piraso lang yung ikakabit dun. Ito yung mas, ito yung mas matagal. Kasi talagang daming ikakabit bago makapag-start.
Kasi ito mga idol, ang una kasing gamit namin dito nung nag-drilling kami, ang una namin gamit yung isang drilling, yung butas muna, tapos cages. Hindi ko alam anong pangal tawag nung isang drilling na yun. Basta pagbutas nun, maglagay ng cages bago concrete. Pero ito, mag mag drilling diretso concrete. Ah, kasi ano mga idol, sa bandang dulo, yun yung anuhin daw namin. Ah, malambot kasi yun doon, malambot. Kaya nung nag-drilling kami nakaraan, ah, nag-collapse. Kaya ang ginawa nila ngayon ay C F A ang gamit para pag pagbutas diretso na. Pang C F A kasi, ang kagandahan kasi sa C F A mga idol, diretso-diretso na. Pag pagbutas niya, diretso na. Hindi na siya aangat. Diretso na sa baba. Pag diretso sa baba, concrete na diretso, inject na. Yung isa kasi, pag drilling, labas para matanggal yung mga lupa, at saka drilling ulit hanggang matapos yung isang butas. Kaya minsan nagko-collapse. Kaya ito yung gamit namin, namin ngayon, C F A, para maiwasan yung pag-collapse ng mga lupa. Ay, ayun lang mga idol. Ay, ako pala ay nagpapasalamat sa aking mga loyal followers dyan. Thank you sa inyong lahat. At sa mga bago kong followers, thank you. Sana, sana dadami na yung views natin kasi matagal na ako hindi nagka-views ng marami. Dati yung mga views ko maabot pa ng million. Million views, pero ngayon wala na, hindi na, halos hindi na umabot ng isang libo yung views ko. Kasi dahil na restrict ako ng maraming beses. Tatlong beses ako na restrict ng tagtatlong buwan. Bali nine months lahat. Kaya nawalan ako ng gana mag-vlog kasi hindi ako makapag-upload nung na-restrict ako. Kaya ito ngayon, babalik ako sa pagbablog. Kaya thank you sa mga followers ko na nandyan pa rin. Thank you sa inyong lahat. Thank you.